Sa ngayon, mag-aapat na, na buwan na ang mga manggagawa nagpipikit protesta dahil sa illegal na pagkakatanggal ng may-ari na si Mariano Chan. Ngunit walang malinaw o naging sincere man ang, ang kumpanya upang makipag-ayos sa mga manggagawa. Sa halip ay gumamit siya ng kanyang mga impluwensya upang makakuha ng mga mga ka- kautusan mula sa Department of Labor kagaya ng uh, T R O na tumagal po ng dalawampung araw, at nang ito ay natapos ay siya po ay nag-apply uli ng isang injunction at nagpalabas uli ang Department of Labor na tumagal po ng dalawang buwan o anim na put araw. Natapos po ito noong July thirty-one at sa ngayon ay nag-a-apply uli ang management.
Umang na naman na permanent injunction. Kaya nagtataka ako nga hindi naman kami nakawilga. Kami po ay nagpipikit protest dahil sa ginawa sa amin ng management nga kami ay tinulak palabas at kami po ay hindi na pinapasok sa loob. Kaya ang aming ginawa, nag, ano kami sa labor, nag, li, sa labor ng illegal lockout at saka illegal dismissal. Pero nagtataka ko ng mga dir- direktor ng DOLE nga pinayagan nila na makakuha ng temporary restraining order, T R O. At saka ngayon nakaumang yung permanent injunction. Kaya nakakasabi ako nga ang batas, batas para sa mga dayuhan at mapera. Pero sa tulad sa amin mga manggagawa, ang amin lang pinaglalaban ay aming mga karapatan ay hindi nila pinakikinggan. Na kami sa serbisyo, papalitan kami ng kontrakwal. Iyan ang ibig sabihin ng management. Ginawaan kami butas para kami ay maipalabas. Ginawaan kami butas nga para hindi kami makapasok. Kasi ang sabi pa ni Mariano Chan, mapera ko, hindi kayo sa akin mananalo. Dahil kaya ko ang labor bayaran, kaya ko ang mga kapulisan bayaran, kaya ko ang Supreme Court bayaran. Kaya wala kayo kalaban-laban sa akin. Kaya yan ang aking panawagan nga si Mariano Chan, tusos talaga. Ang masaklap pa pala ito pa. Ito labor dispute. Pero ang lokal na pamahalaan sa Lungsod Quezon ay nakialam. Binigyan na ni Tadeo Palma kami ng demolition nga samantala hindi naman dyan building at tinayo namin. Silungan lang po yan para sa mga manggagawa pag maaraw. Silungan lang po yan para pag umulan.
Dahil sa amin mga pinaglalaban ay hindi pa tinutugunan ng management. Kaya nagtataka rin ako nga ang usapin labor dispute, pati ang Quezon City ay nakialam. Kaya naniniwala ako nga ang simula sa DOLE, simula sa Quezon City, simula sa kapulisan, parang nagkakaisa na sila. Wala na kami pala sa sapat na mga katuwiran nga ipapaliwanag namin nga ito po ay labor dispute. Bakit nakialam ang City Hall? Ididemolish daw to. Ay saan pa kami sisilong? Kaya lang kami naninindigan. Mayroon man sila order nga demolition yan, kami ay maninindigan sa amin mga karapatan dahil nawala na kami ng trabaho, mawawala pa kami sa silungan, sobra na nga pagyurak sa amin mga karapatan bilang manggagawa.
Kaya sa, hanggang sa ngayon, ang mga manggagawang nandito sa labas na nagpipikit protesta ay naninindigan na wasto at makatwiran ang aming ang aming pinaglalaban, ang aming iginigiit at aming mga hinihiling sa kumpanya na kilala ng aming karapatan. Kaya kami ay patuloy na nananawagan sa iba't ibang sektor, sa mga kapwa namin manggagawa na ipagpatuloy nila ang kanilang pagsuporta sa aming pakikibaka, sapagkat sa aming palagay ito ay hindi magiging madalian, bagkus ito ay magiging, magiging mahabang laban ng mga manggagawa ng Pentagon Steel Corporation.